Ako, hindi naman ako uh, sumuporta sa kasalukuyang administrasyon na nakaraang halalan. Pero kung ganito ang ginagawa ng Pangulo, no, at siya ay nasa tamang daan at tama ang mga desisyon na kanyang binibitawan, bilang isang Pilipino, katungkulan natin na suportahan ang mga posisyon, ang mga desisyon ng kasalukuyang Pangulo na nagtatanggol sa karapatan ng bawat Pilipino. Suportahan natin sapagkat nung mga nakaraang administrasyon, hindi ganito ang naging trato ng dating leader, no, vis-a-vis uh, with our relationship with China. Magtataka nga nga, eh, sinasabi kaibigan daw ng China ang Pilipinas at ang Pilipinas daw ay kaibigan ng China. Alam niyo po ba na ang China ay isa sa largest producer of uh, solar energy? Pero during the last six years, may nakita ba kayong kapitalista na mga Intsik na nagpuntahan dito upang mag-invest, no, sa renewable energy? Wala kang makikita ditong Intsik na nag-invest sa, sa renewable energy, given the fact na sinasabi ng China kaibigan nila tayo. Given the fact na sila ang largest producer of uh, renewable energy. Nag-e-export na nag-e-export yan sa Europa, sa Amerika, ng mga renewable energy katulad ng mga batteries, no? Yung Apple nga, number one supplier ng baterya ng Apple, yung cellphone, China yan, no? At uh, iba't iba pang mga mga klase ng baterya na magbibigay uh, uh, ng power sa mga manufacturing firms, galing ng China yan. Pero magtataka ka, bilang isang kaibigan, hindi naman tayo tinulungan. Kumbaga sa isang layman's description or illustration. Magkaibigan tayo, may tindahan ako. May mga katabi ko ditong tindahan. Pero hindi ka naman sa akin bumibili. Pero sabi mo kaibigan mo ako, bibili ka pa, patingi-tingi. No, kalahating bote nga ng mantika. Pero doon sa kabilang tindahan, bumibili ka, isang bote ng mantika. Tapos kung bumili ka sa akin, napakaliit. Pero sasabihin mo sa akin, o palit tayo, mag-trade tayo. Ha? Pero kami, ang bili namin sa mga commodities ninyo at mga supplies ninyo, mas malaki as compared to sa binibili mo sa amin. Is that the kind of friendship that we have during the last six years in the previous administration? Kaibigan ba yon? Hindi yung kapay, kaibigan. Ang tawag po doon, panggugulang.